Magandang araw po sa lahat ng tagapakinig. Tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Mang Ruel at ito ang kwento ng gabing hindi ko malilimutan. Ang gabing muntik ng kunin ng tiktik ang buhay ng aking asawa. Nangyari ito taong nineteen ninety-eight sa isang maliit na baryo sa Quezon. Kakatira lang namin noon sa bahay na gawa sa kahoy, sa gitna ng mga palayan. Maganda sana ang lugar, tahimik, malamig ang simoy ng hangin, at mababait ang mga kapitbahay. Pero may isang bagay na hindi namin alam. Bago pa lang daw kami dumating, may buntis na nawawala gabi-gabi. Ang sabi ng mga matatanda, may tiktik daw na gumagala sa paligid. Hindi ako naniniwala noon, hanggang sa dumating ang isang gabi. Buntis noon ng aking asawang si Liza, pitong buwan na ang tiyan. Habang natutulog siya, narinig ko ang kakaibang tunog sa bubong. Parang tawa ng isang babae. Para itong tawa na kinikiliti. Hindi ko maintindihan ang tunog nito. Akala ko pusa lang. Pero kakaiba yung tunog. Mabigat. Parang may naglalakad na tao. Kinuha ko ang itak ko at lumabas ako. Madilim ang paligid. Tanging ilaw lang ng gasera ang meron kami. Tahimik. Pero nang tumingin ako sa puno ng niyog sa may likod bahay, doon ko to nakita. Isang malaking ibon. Mapula ang mga mata, mahahaba ang kuko, at ang dila, parang ahas na gumagalaw sa hangin. Tinititigan nito ang bubong namin kung saan naruroon ang aking asawang natutulog. Hindi ako makagalaw. Para akong binabagsakan ng malamig na hangin. Biglang sumigaw si Liza mula sa loob. "Rel! Rel! Tulungan mo ako! May nakadagan sa dibdib ko!" Agad akong tumakbo papasok. Nang sindihan ko ang ilaw, nakita ko siyang umiiyak, hawak ang tiyan. Ang sabi niya, may naramdaman daw siyang mainit na hininga sa may tapat ng pusod niya, parang may sumusubsob sa laman. Sinilip ko ang kisame, may bakas ng dugo. Kakabukasan, pinatawag namin ng albularyo. Dinala niya ang langis at bawang at sinabi, "Hindi ito basta ibon. Ang tiktik ay kasama ng aswang. Kapag naririnig mong tiktik sa malayo, ibig sabihin nandyan lang yan sa tabi." Mula noon, gabi-gabi akong nagbabantay. Hanggang sa isang madaling araw, habang natutulog ang asawa ko, narinig ko ulit ang tik-tik, tik-tik. Pero ngayon sobrang lapit na. Pag-angat ko ang tingin, nakita kong nakasilip sa bintana ang dalawang mapulang mata.
Dahan-dahan kong nilapit ang itak ko at nang buksan ko ang pinto, wala na ang nilalang. Pero sa lupa may naiwan, isang mahabang madulas na dila nitong naputol. Mula noon, hindi na bumalik ang tiktik. Naging tahimik na ulit ang baryo at natigil na rin ang pagkawala ng mga buntis. Maayos ding nakapanganak ang misis ko, na siya ring ipinagpasalamat ko sa Diyos. Hanggang dito na lang po ang aking kwento. Maraming salamat po sa inyong pakikinig.